Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Chin Rodriguez, Mama sa Great Channel, a faith healer, also matar reader. So ngayong hapon, natatagan natin nagsabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a monthly gabay for the month of May 2024 for the sign of Scorpio. So Scorpio, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Scorpio signs ang ating mga kagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat sa mga nag-share ng aking video sa anumang uri ng social media platforms. Maraming salamat po. At maraming salamat din sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na yung hindi nag skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages advice sa iyo ng ating mga baraha. So ngayon, tutuklasin natin at hahagilapin natin ano ang pinakamensahe sa iyo ng ating mga gabay ang ating mga hagilap. So unawain at tuklasin natin. Angel Spirit, please give me information. Ano kaya gusto sabihin sa iyo ng ating mga gabay? So there's on the Knight of Swords. Oh my God. No, there's an overthinker or also being paranoid, no? Kumbaga there's an anxiety, sleepless nights, no? And being stressed that because of your negative thoughts, no? Kumbaga ang daming-daming pumapasok sa isipan mo, iwasan mo yan. So let's see additional messages. So there's an Eight of Cups. See, I told you so. There's a letting go, moving on, taking away from the situation. So kailangan mo tigil-tigilan yung pag-iisip ng kahit anong negativity, ha? Hindi siya nakakatulong, bagkus nakakasama at nagkakaroon siya ng blockages, no, para hindi mo makuha isang bagay na yon. So let's see. And because there's a Ten of Wands, so there's a burden, no? Or there's an information na parang tinapos na yung burden dito, or responsibilities, or obligation, or either tapos na yung hulugan, tapos na yung utang, tapos na yung mga binabayaran, no? The Ten of Wands is reconstruction for ano eh, no? Parang rebuilding, no? Parang mayroon kang bagay na binubuo or mayroon kang mga bagay or may bahay kang bubuuin or magpapagawa ka ng bahay some of nowhere. And because there's a Temperance for a perfect timing. So this is the moment No? Na para malaman mo at maunawaan mo kung anong mga bagay na itinakda at talagang nakalaan para sa'yo, 'di ba? So, kumbaga maniwala ka sa divine timing and perfect timings, 'di ba? Additional messages. At the same time, there's an Ace of Cups. So there's a new love, new offer, new romance, no? New romantic cycle begins. No, may kumbaga it's either babalik ang bagong kilig or ba kumbaga magkakaroon ng panibagong eksena na magdadala sa'yo ng inspirasyon, pagmamahal, at kilig to the overload. O, ganon. The Eight of Cups, angel spirit messages, there's a Queen of Wands by confidence. So, kailangan may kumpiyansa ka dito. Kailangan makapal ang mukha mo dito sa part na to. Na kailangan malakas ang loob mo sa madaling salita, no? Wala nang hiya-hiya sa eksena na to. The Knight of Swords represent the Knight of Cups. So there's an offer, proposal, engagement, no? Kumbaga maraming siguro it's an overthinking that because of a full of offer, no? Parang na-overwhelm ka, no? Or there's an exaggerated na parang offer na to ay parang binigla ka ng pagkakataon na to, no? Kumbaga nagkaroon ng blessing in disguise na parang hindi mo in-expect, no? Kaya nag-overthink ka or you're being paranoid, ano na, paano na, ganito, ganyan. No, parang feeling ko na overwhelm ka. So let's see what is the Eight of Cups. So there's a judgment. So the wake-up call. No, parang ginigising ka sa katotohanan, you need to pay attention sa paligid mo na you need to walking away from the situation or you need to leave behind the situation. No, even the unhealthy situation, kailangan mong lumayas diyan, pakawalan yan, no? Kumbaga, kailangan mo magpakalayo-layo or magtantan dyan sa eksena na yan. So, let's see what is the Ten of Wands. So, there is the Two of Wands. So, there's a choices, no? Kumbaga, may mga bagay na parang pipiliin mo na lang, no? Kumbaga, or may mga bagay na pipiliin at kapili-pili. Ay, ano kaya yan? Kumbaga, sa tinatapos mo na mas pinili mo kumbaga palayain ang sarili mo? Or mas pinili mong makisama sa taong, 'di ba, nagbigay ng bangungot sa'yo? Ano kaya yon? So, let's see what is the Temperance. Represent the justice, no? Hustisya, karma. So, ibig sabihin dito, this is the perfect timing for you. Na lahat ng mga sinakripisyo, lahat ng mga ginawa mo, no, or paghihirap mo, this past few months or this past few years, so this is the moment na makukuha mo what you deserve, no? Makukuha mo yung consequences, no? And of course, this is the final result. Final result. The Ace of Cups represent the Queen of Pentacles. So there's a practicality. So kailangan mo maging practical pagdating sa love life and finances. Hindi pwedeng puro pag-ibig, puro pag-ibig. Di, matutuyot ka dyan sa eksena na yan. So kailangan may love and care and tenders with financial security. Ganon. Kumbaga kailangan marunong kayo mag-build ng isa't isa, no? At the same time, dapat marunong kayong tuparin ang pangarap ng isa't isa. Ganon.
So there's a Queen of Wands to represent the Chariot card. So there's an action. So may pagkilos at may paggalaw, 'di ba? The more na confidence ka sa ginagawa mo, the more na magsasucess ka. 'Di ba? Kumbaga, hindi ka nag-iisip ng mga na hindi ako magsasucess dito, or hindi ako baka matalo ko, or baka hindi ko mapagtagumpayan. No! Hindi pwedeng ganun yung mindset mo or perspective mo sa buhay. Tantanan mo yun, Scorpio. Kasi napakalakas at napakatibay mo sa part na dapat na, 'di ba, kung ano yung personalities mo bilang isang Scorpio, kailangan malakas, no? At malakas ang kamandag. Ganon. Kumbaga, hindi pwede magpapalinlang, hindi pwede magpapabudol, magpapauto sa nino man. So let's see what is the Knight of Swords. And I guess there's a Knight of Cups. And of course, there's an information with the Hierophant. So this is the lesson learned. Matuto ka na, no? There's an education na pinagdaanan or pagdadaanan mo, no? This is the offer, no? May offer dito na parang dapat mong matutunan or dapat mong malaman or may mga pinagdaanan ka na dapat i-apply mo dito sa offer na to. Is it? Okay. So let's see what is the Eight of Cups and of course the Judgment. So there is an information with the Ace of Wands. This is a new offer, no? New beginning. At sinasabi sa'yo dito, this is the inner calling for you na kailangan mong simulan na. Hindi pa, hindi bukas, hindi sa susunod na araw, ngayon na. 'Di ba? Kumbaga kailangan mo ng bitawan, pakawalan ang nagsisilbing balakid. No, hindi mo kailangan mag-sink in or something na para mag-stay dyan sa situation or sa position mo. No, kung ikaw ay nagtatrabaho, kung alam mo toxic yan, mag-resign ka na. Kung yang sa trabaho ay kung about naman sa negosyo mo, kung alam mo na puro abono o puro ano ka na lang, magpalit ka ng career, no? Kapag naman puro sa love life ka lang, puro panloloko, puro pang-uulol ng jowa o asawa mo, palitan mo, 'di ba? Patunayan mo na hindi sila kawalan or hindi kawalan yung situation, 'di ba? Kumbaga, you need to do something na magbibigay sa'yo ng something expansion, no? Na para marami kang matututunan at the same time, 'di ba, magkakaroon ng benefit sa'yo, no, at the end of the time. So let's see what is the Ten of Wands and the Two of Wands. And of course, there's a the Page of Cups. So listen to your intuitions. Now, makinig ka sa intuition and gut feeling mo dito. Parang may mensahe dito na you need to clear your boundaries at the same time. Kumbaga, you need to listen to your inner voice or visions, no? At the same time, there's a Temperance and of course, the Justice represent the Four of Swords. So there's a rest. No? Kailangan mo magpahinga. No? And of course, the Four of Swords is also an intuitions. No? There's an information with a parang pagod, no? Parang pagod ka na pero you need to rest lang, no? Hindi mo kailangan bumitaw sa situation na yung part na parang pili, mayroon ka ditong about naman dito na parang About sa negosyo o hanap buhay itong nasisense ko dito. Na parang, ang dami mo ng sakripisyo dito. No? Ang dami mo bang pinagdaanan. No? At sinasabi sa'yo dito na this is the moment na kailangan mo na magpahinga. No? Itigil na. No? Ano, kasi kailangan mo ng, kung alam mo yung alam mo yung mga bagay na pinaghirapan mo, tas wala, alam mo sa huli, parang feeling mo hindi naman maibabalik sa eksena mo. Parang walang balik sa'yo, tigilan mo yon, no? Pero kung may mga bagay dito na lahat ng mga, kumbaga, ibig sabihin dyan, hindi mo time yan. Hindi mo yan, parang hindi talaga appropriate sa'yo yung bagay na yon. So, kailangan mo mag-change ng career, mag-change ng love life, mag-change ng ano man yan. Basta palitan mo kung alam mong, kumbaga, ang dami mo nang ginugulo panahon at oras na parang hindi nag-work at hindi talaga nagkaroon ng expansion sa'yo. No, baka yung next eksena mo, baka dun ka mag-grow. Bakit ka tatagal sa isang situation na yun, alam mo sa sarili mo na wala ka naman pakinabangan dyan, di ba? Ganun yon. So let's see what is the Ace of Cups and the Queen of Pentacles. And of course, represent the Two of Pentacles. So there's a balance. So kailangan mo maging balance. Emotional, practical. So kailangan mo dito maging balance pagdating sa love life and career. Balance, ha? Balance. The Queen of Wands is the Chariot card. So there's the Seven of Wands of protections. No? Protection mo yung sarili mo. No? Sa lahat ng mga galawan mo din. Sa lahat ng mga tao sa paligid mo. No? Even sa love life, career, finances. Kumbaga there's a movement and actions, no? Kailangan confident ka sa ginagawa mo kung tama o mali yan, di ba? You need to cut this, no? You need to stop the pattern. Kung alam mong hindi siya makakabuti, oh, confident ka na titigil. Confident ka na titigil na hihinto na yon. Diba? Ganun yon. Kailangan hindi ka dapat nagkakaroon ng alinlangan at doubt dun sa situation. Ganon. So let's see what is the outcome. Ang pinaka-outcome is the Hermit card. It's all about soul searching and soul journey, no? Kumbaga lahat ng mga bagay na nararanasan mo dahil yan sa plano ng ating Panginoon na lahat ng mga bagay na nangyayari sa'yo, kumbaga isineset aside ka, no? Kumbaga inaalis ka na sa mga bagay na pinipilit mong makuha, no? And because there's an Ace of Pentacles, kasi may malaking opportunity na nabibigay sa'yo ng universe eh. Even si God, and even ang ating angel spirit. No, kumbaga sa ano, niluluto nila yung talagang magandang panlasa sa'yo. Parang gano'n. Kumbaga, alam niya na ipapanalo mo tong laban na to. Ganon. Kumbaga, may niluluto na at this is the consequences na lahat ng mga sakripisyo at paghihirap mo, this is the moment for a paying off. Diba? So, let's see what is additional messages about sa career.
Sige nga, about sa career border sa Two of Swords with the decision. Na nagkakaroon ka ng indecision kasi parang pinipilit mo pa rin yung isang bagay na parang mag-work pa or something ganon. Kumbaga, certainly sa the Hangman, no? There's a new perspective. Baguhin mo yung pananaw mo. Baguhin mo yung mindset mo. Kasi there's an information na kailangan mo nang tapusin, no? Additional messages about sa career. And because there is a the Five of Wands, see, complication, no? At there's a lot of competitors. At the same time, kumbaga, hindi siya ano eh, hindi siya patok, na parang gano'n, parang hindi ko na, parang nakakasense ako na parang hindi siya magki-click, no? At the same time, parang there's a complication, no? Nagbibigay ng complication dito about sa career mo. Palitan mo. Additional messages about naman sa love life. About sa love life, so there's a the Six of Wands. So there's a victory. Talagang mananalo ka at ipapanalo mo tong pag-ibig mo na to, no? Ibig sabihin, nagkakaroon ka ng problema pagdating sa career. Pagdating sa love life, maybe getting to know each other and get more information. Kailangan may malaman ka. At feeling ko sa malalaman mo at magtatagumpay ka. Diba? Kumbaga may mga bagay na kailangan ipakita mo yung sariling halaga mo. No, hindi pwede yung, kumbaga, siya lang yung pinakahalaga mo. Kailangan, you need to love yourself first, no? And of course, care yourself. So let's see what is additional messages about sa health. Sa health mo, there is a Knight of Pentacles with the security. Secure naman daw about sa health mo. At the same time, guys, there's a the Seven of Cups. No? Maaaring naguguluhan ka. May nararamdaman ka, pero, kumbaga, hindi appropriate yung nararamdaman mo sa nakikita ng, yung alam mo yung parang, nakakaramdam ka, tapos biglang mawawala. May nararamdaman ka, tapos kapag nagpa-check up ka, wala nakikita. So, it's not a normal. You need to check up with spiritual, ha? Kailangan mo magpa-check by spiritual. Kumbaga, hindi siya for medication, ha? So, let's see additional messages for magical fairy messages. Magical fairy messages. And there is a winter. So the answer here to your prayer, the affirmation is fully realized this coming winter season. And of course, there's a marriage. No? May kasal, may asawa, may jowa, may karelasyon. It's all about higher level commitment or something, a partnership. No, meron dito about sa partnership. And let's see what is a yin and yang oracle card. Ano ang eksena mo naman sa yin and yang oracle card? Paano natin madadagdagan tong eksena mo na to? At paano natin siya mabubuo yung kwento mo? Di ba? Huwag kayong ano guys ha, kapag ito napanood, ito nasubaybay mo tong reading na to, huwag kayong ka-cut ng eksena. So, tapusin niyo siya hanggang dun sa Angel's Messages. Kasi kina-clarify natin eh. Kaya tayo nag-Angel's Messages, hindi dahil para humaba yung ano, kundi para i-clarify kung anong gusto talaga yung pinakamensahe dito. Kasi may hinihimay-himay tayo, 'di ba? Ganun yon. Hinihimay-himay natin yung mga ganap sa buhay mo.
Pag minadali ko to, 5 minutes lang to. 'Di ba? Kumbaga gusto ko kasi, ano siya, no? Papanoorin niyo to ng tatagal siya na parang sulit, 'di ba? Kasi dati ang video ko 5 minutes lang. So, marami kasi nag-request na parang bitin. So, this is the moment parang ifo-full natin. At the same time, there, oh, see, I told you, there's a self-care. 'Di ba? Doon pala sa sinabi ko dito pagdating sa love life na, kumbaga kailangan balance ka. Minamahal mo yung jowa o asawa mo. At the same time, mahalin mo rin yung sarili mo. Kasi, kumbaga kapag napabayaan mo sarili mo, hindi ka mamahalin ng taong mahal mo. Kasi even yourself, na hindi mo kayang pahalagahan. And because there is a self, oh, see? Self-care and self-worth. Oh, ano ka dyan? Oh, diba? Kumbaga sinasabi talaga at pinapakita dito ng ating baraha na you need to love yourself. Diba? Kumbaga alagaan mo ang sarili mo, physical, mental, emotional, no? And spiritual. So let's see what is the synchronicities. And there's a ready. So kailangan mo maghanda. May magaganap na eksena. No? And of course, there's a persistence, no? Kumbaga, kailangan na, ano ka, no? Kumbaga, ano ka dito? Consistent ka sa ginagawa mo, no? Kailangan parang inaano dito na parang yung ginagawa mo kailangan hindi ka, kumbaga, huwag mo ipakita yung parang nagsasawa ka or something. Kumbaga, tuloy-tuloy mo lang, no? Parang dedication sa madaling salita. And because there is a river, diba? Dadaloy na ang magandang ganap sa buhay mo, no? So let's see what is additional messages for magical fairy messages. So let's see what is the magical fairy messages for Archangel Michael messages. So sinasabi dito, make a commitment. See, kung gusto mo yung ginagawa, mag-commit ka. Love life, career, finances, at so on. Explore your options na may mga bagay na malalaman ka pa. No, there's a lot of optional. So kailangan hindi lang plan A, plan B, plan C ka. Kailangan marami kang plano sa buhay mo. And there is a spend more time outdoors. So, kailangan mo rin magliwaliw, ha? Yung, kumbaga, unwind. No? Huwag masyadong pinipressure yung sarili mo dyan sa trabaho mo or negosyo mo. So, let's see what is the chakra messages. And of course, additional for despondence. No? Parang naguguluhan ka, naiirita ka. No? Parang ganun yun, may pakiramdam kang ganun eh. And there's a guilt. No? May mga taong nagagalit sa'yo. May mga taong may ngit-ngit sa'yo. And there's a prayer. So, kailangan mo magdasal. 'Di ba? Hindi naman kasi lahat ng oras at hindi lahat ng tao talaga magko-compatible dun sa gusto ng ugali mo, no? May mga tao talaga na wala ka namang ginagawa, 'di ba? Gigil na gigil sa'yo. Ganun talaga. Ipagdasal mo na lang sila. And there's a do more research, no? Kailangan mo mag-research, alamin pa. No, tuklasin pa yung mga bagay-bagay. At the same time, there's an improving health. Isa pa to, mag-improve na raw yung health mo. Unti-unting, kumbaga, gagaling ka sa iyong mga karamdaman. No? Additional messages for energy.
And there's a contract, no? There's a signing contract dito, guys, ha? No, kumbaga may pipirmahan kang kontrata, bahay man yan, sasakyan. And there's a financial constraint, no? Kumbaga magsisimula ng pag-iipon ng pera. No, para mag-iimbak ka, para ito yung sense ko dito, kumbaga mag-iimbak ka na, umpisa mo nang mag-imbak. And there is the world, no? Kumbaga, it's either makakapag-travel ka na, no, basta may there's a word ka, kumbaga nag-represent baka jowa mo taga ibang bansa, or mayroong kaugnayan sa ibang bansa, or may travel ka talaga. So let's see what is additional messages for Angel Spirit. And there's a relationship, no? Kung may kaakibat dito yung pag-ibig mo. And there's an envy. Iwasan mo yung magdrama, ha? It's not good part for you. And that's a good way, no? Hindi siya magandang daan, no? Para makuha mo isang bagay. Iwasan mo yung pagdadrama. Nega yun, ti. Toxic yun. And there is a luck is in your side. So see, ang swerte talaga papabor na sa'yo. At umikot talaga yung kapalaran. There's a turning to your favor. At the same time, there's at the end of the top cycle approaches. So, tinatapos na yung mga bagay o yugto sa buhay mo na nagpapahirap sa kaganapan sa buhay mo. So, this is the moment na ngayong buwan na to, mararanasan mo ang kumbaga unti-unting pag-recover. And there is a believe the impossible. Maniwala ka sa mga imposible ay posible. So, let's see what is additional messages. And there is an environmentalism. So, ibig sabihin dito mag-i-improve na environment mo. At the same time, there's a nutrition. So, kailangan mo ng fruit and vegetables. And at the same time, there's a travel. Oh, see, double clarification, I mean, travel ka talaga. Diba? May gala, may rampa, may alis. Mo? There's a travel. And there's a new waxing moon for an inner self. Napalawakin mo yung sarili mong kakayanan, sarili mong kaalaman. No? Kumbaga dapat mag-grow ka bilang isang tao. There's a lot of educations, experiences, consequences, failure, obstacles, no, betrayal or something. Kumbaga lahat ng mga bagay na matututunan mo at malalaman mo. And there is a shielding. No, kailangan protection mo yung sarili mo. No, marunong kang pumrotekta. Kung may mga taong ayaw sa'yo, maglumayo-layo ka. Hindi mo kailangan i-fleece yung sarili mo sa kanila. Ganon, di ba? Protection ang pangalagaan mo yung sarili mo. And there is a third eye. So, there's a six senses, no? It's either may third eye ka or malakas ang pakiramdam mo o malakas ang visions mo. No, may kakayanan ka. So, let's see what is additional messages for Angel Spirit. And there is a called soul gift training, and it's up to step up, no? It's time to step up. So, ibig sabihin dito na parang tinitrain ka ng ating universe about sa soul contracts na to, no? Kumbaga may mga kaugnayan talaga about sa love life, career mo, no? Kumbaga sinasabi dito na there, I feel there's a karmic relationship, no, na involved dito na kaya ka maraming nararanasan na paghihirap ngayon. Kumbaga it's a part of your journey. There's a soul gift and training. So ibig sabihin may kumbaga may ibu-boost sa sarili mo about sa spiritual. It's either magiging manggagamot ka, magiging manghula ka, Magiging massage therapist ka, or something, kumbaga mailalabas ang iyong kakayanan. Abilities man yan or skills, no? Kumbaga, may mga bagay na kailangan or ngayong oras na or ngayong araw na to kailangan ng mabago ang buhay mo. Parang ganon. Parang hudyat ng universe na it's time not to step up and to change your life from the fullest. O, ti, may ganong ganap, 'di ba? So let's see what is additional messages for Angel Spirit. For Romance Angels, sinasabi dito, there's children. So some of you know, there's an involvement by children, no? Or either nakakaapekto daw sa relasyon nyo ang iyong mga anak. Parang naapektuhan daw yung mga anak mo sa inyong relasyon. No, there's a new love and release your ex, no? May bagong pag-ibig, baka wala mo na yung ex mo. Hindi yan healthy. Toxic. So let's see what is the Jesus loving quotes. And all things whatsoever you shall ask in the prayer, believing you shall receive them, no? Kumbaga may mga bagay doon na pinagdadasal mo. At yung mga bagay na pinagdadasal mo, maniwala ka na ayon sa kalooban ng Diyos ay matatanggap mo, matatanggap mo. No? So let's see what is the angel's answer. No, not the right time. So may mga bagay na hindi pa sa ngayon. No? May because there's a get more information, may mga bagay na kailangan pang malaman. May mga bagay na kailangan mo pang pagdaanan. And there's may mga bagay na kailangan mo matutunan. So look, there's a look for a sign. There's a lot of signs or synchronicities, no? Binibigyan ka ng hudyat, no? Or mensahe or something kumbaga babala, no? Or meron sa iyong hinahatid na mensahe na makinig ka, no? So let's see the angel's number represent protection. So kailangan mo protection yung sarili mo. No, sinasabi dito, get ready for the good things you've been hoping for. You were born for a higher calling. Put your energy going towards your ambitions, and the universe will align itself to provide you and with the right people, circumstances, and resources to make things happen. So may mga bagay talaga na may magaganap na talaga. At magaganap ang mga bagay na dapat maganap. No? Kumbaga, there's a higher calling. So, tinatawag ka ng universe na you need to step up. Kailangan mo nang gumising. Kailangan mo nang kumilos. Kailangan mo nang gumalaw. No? So, let's see what is the messages of life. At sinasabi dito, trusting, no? Magtiwala. At sinasabi dito, guys, na today I trust in God. No matter what happened as my day unfold, I will remember to remain harmony. I will maintain my sense of humor. And I will keep my focus on God. Love for me in this way, I will minimize drama and increase my inner strength, spiritual strength. So see, kumbaga binabawasan mo na yung drama sa buhay.
Or kailangan mo nang bawasan yung pagdadrama mo sa buhay mo. Kaya hindi nasabi ko kanina pa, di ba? Hindi siya nakakatulong. Nakakapag-create ka ng blockages. Kaya nagkakaroon ng delay and cancellations even to your love life. No? Nagkakaroon ng apekto at nagkakaroon ng komplikasyon. Kaya nasisira ang mga ganap sa buhay mo. No, ito na yung hudyat ng bagong yugto na magaganap. Makinig at makinig at makinig. Kumbaga sinasabi dito na kailangan mo makita ang mga magaganap na. No, kailangan mong baguhin yung sistema or yung mga ginagawa mong nakakahatak ng negatibo. So guys, this reading is a monthly gabay for the month of May 2024 for the sign of Scorpio. So Scorpio, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Maraming salamat, guys, sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na yung hindi nag-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig na gumapaw na biyaya manumbalik sa inyo. And of course, maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush!